Nakakaawa, Liza Soberano isinugod sa ospital. Viral na naman ngayon ang kapamilya aktres na si Liza Soberano, matapos ilabas ang panibagong magazine photoshoot nito na talaga namang pinagkaguluhan ng mga netizen. Dahil sa wakas daw ay muling nagparamdam ang aktres sa social media matapos nitong mabatikos dahil sa mga basher nito. Ayon pa sa nakalap namin na balita ay marami daw ngayong paparating na proyekto si Liza na kung saan pinaghahandaan na niya ito. Kaya naman ngayon pa lang ay inaabangan na ito ng kanyang mga solid supporters ang mga ito. Todo pasasalamat naman ang manager ni Liza Soberano na si Ogie Diaz dahil sa hindi pagtalikod ng aktres sa kanyang pinagmulan at patuloy nitong pinapatunayan ang kanyang sarili sa harap ng tao. Samantala, lumabas naman ang balita na di umano'y sinugod sa ospital ang kapamilya aktres na si Liza Soberano, dahil sa mga sunod-sunod na mga proyekto ang ginawa at tinanggap nito galing sa entertainment. Bigla na lang daw kasi nawalan ng malay ang aktres habang isinasagawa ang ongoing project nito na malapit nang ipalabas. Labis naman ang pag-aalala ng kasintahan nitong si Enrique Gil nang isugod si Liza sa ospital. Ani pa ni Ken, hindi na daw kasi nagpapahinga at kumakain ang aktres dahil sa sobrang busy sa trabaho, kaya napapabayaan na rin pati ang kanyang sarili. Pahabol pa nito, hanggang ngayon ay patuloy pa rin na nagpapalakas si Liza sa ospital. And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.